Hi guys! For today's video ay ipapakita ko sa inyo guys yung aking routine. Yan, yung aking daily routine guys. May pagbalakang tayo dyan guys. Kasi balak ko sanang magano guys, maghilamos kasi kagigising ko lang. So yun, yung lingkod guys, hindi talaga mapakali. Hindi, hindi ako pwedeng maglinis ng aking sarili kapag ay ang kubita ay medyo hindi kaya-aya tignan guys. So kailangan ko muna siyang uh, tanggalin yung mga mga hindi mag-kaya-aya sa paningin dyan guys. Yung mga lumot-lumot sa paligid. Ayan. May mga buhok-buhok, mga, mga dulas-dulas dyan, nakaipon na tubig sa mga sahig. So yun ang ginagawa ko guys. Ayan, so pagpasensyahan nyo na guys kasi yung camera talaga nasakop na ng balakang ko guys. Ang laki talaga ng dinagdag ng timbang ko ngayon guys. Grabe. Malaman lang niyo guys, sampung kilo yung naidagdag ko ngayon guys sa aking katimbangan. So yun, linisin ko yung mga lagayan ng mga aparato namin dyan guys, panglinis ng aming mga katawang, katawang lupa. So dyan yung nakakamada yung mga sabon, mga shampoo, mga kung ano-ano dyan, na mga kailanganin habang naliligo. So yan, di ba po ba guys, pagka uh, yung isang bagay or mga bagay-bagay dyan sa C R, kapag uh, ilang araw nang hindi nalinis, nagkakaroon ng mga lumot-lumot. Yan yung mga lagayan, nagkaroon ng mga, anong tawag dyan, parang amag-amag na lumot-lumot, mga madidilaw. So yan, tinatanggal ko guys. Ayan, so mamaya niyan, kasi wala pa nga akong hilamos dyan guys. Wala pa nga akong bra dyan guys, sa totoo lang. Talagang galing tulog lang.